Ito ang talagang hindi pangkaraniwan. Meron palang Pakistani na ang tatas magtagalog at nagda-drive siya ng taxi. At ang tawag niya sa kanyang sarili, si Taxi Pabebe.
Siya si Biradar, Pakistani national, na mahigit 2 dekada nang nagtatrabahong driver dito.
Magandang umaga.
Magandang umaga sa'yo!
Una, maligayang pagdito sa Dubai.
Ang galing mo naman talaga magtagalog. Halika na, sakay tayo. Ay,
Ako gala-gala sa kasi dito madami kabayan ko. Tagalog?
Para hindi mabagot ang libangan ni Biradar, pagva-vlog habang namamasada.
San Philippine, Mindanao, Cebu, Iloilo, Laguna, Pangasinan,
Ako sa Manila. Ako sa Palawan.
Palawan. Ikaw po.
Ako sa Visayas.
Ambot ni mo, pabebe ka talaga. Ano yun? Make video guwapo, guwapo ha?
oo.
Make filter ha?
Ilang taon ka na? Ba't alam mo pati mga filter-filter na yan? Ilang taon ka na?
Filter? Filter. Ako?
Oh yeah, oo.
Walaan mo.
40, 50?
50, but ako araw-araw masaya, masaya.
Masaya. Paano ka natutong magtagalog?
Kasi dito madami pasahero kabayan. Ikaw, Tagalog, Bisaya?
Daw tayo. Ilocano.
Ah, Ilocano.
Kuripot kami.
Oo, meron ka pasahero Ilocano?
Oo. Mm.
After 1 minute, I know kasi always calling, mura lang, libre, mura lang, libre. <laughs> Manila, Ediwaw, Bisaya, Matapang, Ilocano, Kuripot, pasensya ha, charot lang.
Oh. Bakit gusto mong mga Pilipino?
Kasi kabayan, sobra friendly.
Tsaka bungis-ngis. Alam mo yung bungis-ngis?
Oo, wala. Wala masunod.
Masaya.
Lahat kaibigan and friendly. Kaya pala ko gusto ko kabayan.
Mm.
Kumusta ikaw? Kumusta buhay?
Mabuti, mabuti.
Hanggang sa ginawa na rin niyang content ang pagsasalita ng ating lengguwahe.
Pabebe ka talaga.
Bakit tawag sa'yo pabebe?
Dati isa my pasahero give me one funny word. Then he tell me when you have pasahero babae, you tell to her pabebe ka. She galit, then you tell to her charot lang. So after that, I like this word pabebe. Put my name Taxi Pabebe. Lahat pasahero talking about you, Jessica mabait, Jessica mabait, nakita kita.
Mm.
Ngayon ako sobra masaya masaya.
Hindi mo ako binobola?
Ay nako, ako sobra mabait, ako hindi sinungaling.
Mag-isa lang na namumuhay dito sa Dubai si Biradar.
Ilan anak mo?
Yanim.
Pero yung kita, okay naman kita mo rito?
Dito wala sahod, commission lang.
Okay naman, nabubuhay mo naman yung pamilya mo.
Okay lang, okay, okay. Thank God, kasi meron ka trabaho.
Si Biradar ayaw papaawat. Bago niya kasi ako i-drop off, nagpasample pa si Taxi Pabebe ng alam niyang Pilipino song.
May tatlong baby akong nakita, mapayat, mataba, pero gusto ko isang likod, kwak, Kwak, kwak.
<laughs> Ayun, mura. Mataba. Pero gusto ko,
Ay nako, ako sobrang madala. May pasahero kabayan.
Mula po rito sa Dubai, kasama ko ho si Taxi Pabebe, KMJS 9!
KM, KMJS 9, follow Jessica Soho.
Yeah!
Dito sa UAE guys, bihira lang umulan.
Ang buhay ng mga kababayan natin abroad, ngayon, madali na nating nasisilip sa pamamagitan ng kanilang vlog.
Hello everybody! This is Rochelle!
Kagaya ng vlogger na si Rachel na 2 taon nang narito.
Siguro pag nakakuha ko ng isang ganito, tapos umuwi ako ng Pilipinas, milyonaryo ako.
Tubong Bongabong Oriental Mindoro si Rachel, isang certified bukonera.
Pasa kayo!
Katunayan, ang dingding ng bahay nila sa Bongabong nabalot ng daan-daang mga sash na napanalunan niya mula sa mga beauty pageant. Bawat korona, inaalay niya sa kanyang #1 na taga-suporta, ang kanyang Tatay Santo.
Sobrang proud na proud siya, kaya hindi, hindi ko siya makakalimutan.
Pero nitong 2021, si Tatay Santo namatay dahil sa lung cancer.
Nag-ibang bansa ako, nagtrabaho po ako as waiter sa isang restaurant dito. Luckily, nakita nila yung potential na pwede pala akong maging isang content creator. So guys, that's it for today's video. Thank you so much for watching!
Pero hindi lahat ng sumusugal dito sa Dubai may magandang karanasan. Gaya na lang ng nakilala namin dito na itago natin sa pangalang Charles.
Nasabi sa akin na safe daw ang Dubai eh.
Safe po siya, pero meron naman pong mga ibang cases po dito. May mga pinapatay din po dito, may mga ganun. Pero hindi po nababalita.
Ang ilan kasi sa ating mga lalaking kababayan dito, katulad ni Charles, mainit daw sa mata ng ibang mga banyaga.
Pag nakita po nila na maayos ka, malinis ka tignan, wala kang balbas, habol-habulin ka po ng mga ibang lahi po dito.
Hindi yung mga locals.
Ah, hindi po. Catcalling po talaga dito madalas.
At ang iba sa kanila, nagiging biktima ng sexual harassment.
Pauwi na po ako. May sumusunod na po sa akin. Nung nagsara po yung lift, bigla niya po akong niyakap. Tapos pilit niya po ako pinaghahalikan sa liig. Yung kamay niya po pumapasok sa masiselang bahagi ko.
Si Charles, pilit daw na nanlaban sa lalaki.
Tinulak niya po ako ng malakas. Tumama po yung likod ko, nangihina ako. Pilit pa rin po siya. Yumayakap. Bumukas na yung lift. Nasipa ko po siya, tapos nasapa ko po siya sa mukha.
Pero dahil sa takot, hindi na raw inireport pa ni Charles ang nangyari sa kanya.
Sa pagkakaalam mo ba dito sa Dubai, yung nangyari sa'yo, isolated o medyo common?
Common po.
Common.
Ang dami ko din pong mga kaibigan na nakakaranas po ng ganito. Yung iba po, takot lang po sila magsabi.
In case na ito po ay mangyari, meron din po tayong Office of Migrant Workers at sila po ang nagti-take care ng mga cases ng mga nabibiktimang mga Pilipino.
Mag-iingat na lang po ako para sa sarili ko na hindi na po maulit kung ano man po yung nangyari sa akin.
Alam niyo ba na ang isa sa pinakanaunang Pilipino na nakipagsapalaran dito, 5 dekada na ang nakararaan, hindi lang daw naging saksi kung paano unti-unti Umusbong ang isang maunlad na bayan sa gitna ng disyerto. Isa rin siya sa mga utak sa likod ng tagumpay na ito. Siya ang prominenteng arkitekto at urban planner na si June Palafox.
We cannot do a special on Dubai without featuring you because you helped make Dubai what it is today.
Dubai was life-changing in my architectural journey. The Khalifa of Dubai was sent by a bit Dubai to look for me. December 97 6, I got Commander.
Dekada 70 nung nag-migrate ang pamilya ni Architect Palafox sa bahaging ito ng Middle East.
Naalala niyo pa po nung una kayong nakarating sa Dubai?
Siguro airport ng Dubai was probably 50 years behind our Manila International Airport. Yung instruction ng rulers sa amin, make Dubai a number one city.
Inalok siya na maging bahagi ng grupo ng mga urban planner at arkitekto na ang pangunahing proyekto bumuo ng isang lungsod sa gitna ng disyerto na kalaunan pala magiging tanyag sa buong mundo.
This is some standard of drawing 1970.
Ito yung master plan nila.
Ito yung old town, then these are major activity centers like Burj Khalifa nandito.
Si Architect Palafox nga raw ang pinakabata noon sa kanilang team. Siya rin ang nag-iisang Pilipino.
Ito yung mga Dubai then and now.
Gawang Pilipino talaga.
And then we encourage more vertical cities instead of urban sprawl.
And the rest is history. Ika nga, matagal na rin nakabalik ng Pilipinas si Architect Palafox. At maging siya, hindi raw makapaniwala kung paano ito nagawa ng Dubai.
Sir, you were doing very well in Dubai. Paano ho kayo na-convince bumalik dito?
Ang hirap nga magpaalam. Pinuntahan pa kami sa bahay na, why are you leaving? If there's something wrong? And report. Maybe it's about time I don't think.
Ang tanong ko, Architect Palafox, kung kinaya po ng Dubai, kaya rin ho kaya ng Pilipinas?
Kaya natin with success formula or governing Dubai.
Ang populasyon ng mga Pilipino dito sa Dubai, halos kalahating milyon na. May isang lugar dito sa Dubai na parang Pilipinas na. Mula sa sentro ng Dubai, bumiyahe ang aming team ng halos 30 kilometers patungo sa itinuturing na home away from home ng marami nating mga kababayang narito, ang Al Satwa.
You know, Manila. Hello! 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 Kamusta kayo? Para tayong nasa Pilipinas lang ah. <laughs> Kamusta ba? Day off ba ngayon? Oh, day off nila. Wala pa kaming 5 minuto rito. Nag-ipon na yung mga kababayan natin. Ang dami talaga nila. Ayan, nagta-traffic na dahil sa atin.
Kahit ang may-ari eh hindi naman Pilipino, nilalagay nila yung mga salita natin. Katulad nito, oh, Zane Ukay Ukay. Ba, may restaurant na ang pangalan ay Luneta. May kainan na ang pangalan Jeepney.
Lagi naman daw mahaba ang pila sa bakery ito.
Pandikoko, Spanish bread, cheese bread.
Ang may-ari nito, isang Pilipina, si Chaida.
Anong pinaka-best seller nyo ba?
Pandesal. Ang pinagkaiba namin sa ibang gumagawa.
Masarap. Parang yung pandesal lang sa kanto dyan sa atin. Magkano ho pala ito?
50 pills po yan.
8 pesos, mahal. Pero malaki.
Ang mga empleyado ni Chaida, syempre mga kababayan din natin.
Mga taga saan kayo? Batangas, Ilocano, JKJ Ilocos. Isabela. Bicolana. Si Kuya. Kapampangan. Ikaw ate. Davao.
Dekada 90 raw nung nagsimulang manirahan ang mga Pilipino dito sa Al Satwa. Ang kanilang mga inuupahang apartment dito, mga dating tahanan ng mga Emirati na piniling tumira sa tinatawag nilang New Dubai. Ang tiga-Alaminos Pangasinan na si Jomar dito umupa sa Al Satwa para raw makatipid.
Kamusta? Apay, agsangit ka.
Na-overwhelm ko. Privilege ko po.
Oh.
Pinatuloy kami ni Jomar sa kanilang apartment na kung tawagin nila, partition. Ang isang one-bedroom unit kasi hinati nila para magkaroon ng dalawang kwarto. At bawat kwarto, nilagyan pa ng divider na tela at plywood para magkasya ang 3 hanggang 4 na tenant.
So parang bed space lang talaga yung uupahan mo habang nagsisimula ka pa lang. Okay. Sige.
Stay lang
Ah, okay. Magkano ang upa sa ganitong space?
sa taas po, 600.
600 dirham.
600, yes. Maabot po yun ng 9,000 to 10,000 po.
So bawat space po dito may kurtina.
Opo.
Yun yung nagbibigay sa kanila ng konting privacy. Maayos naman yung CR nila. Ang problema, mainit lagi yung tubig nila.
Yes po.
May balcony sila.
Gusto namin magmuni-muni, ma'am. Dito po kami nagtatatambay.
Oo. At sampayan.
Dito na rin.
Kasi ito nahahanginan ka.
Yes po.
Bago nakipagsapalaran sa Dubai, 11 years munang nagturo si Jomar sa isang private high school sa Pangasinan.
Bakit ka napadpad ng Dubai?
Sa hirap po ng buhay, since na may edad na po yung mga magulang ko, may pinapaaral po akong kapatid, kailangan ko pong makipagsapalaran po. Yes po.
Pwede bang malaman magkano ang sweldo mo dito?
Ma'am, bali ang sweldo ko po, ma'am, is 2,400 dirhams po. Tapos 600 po dito ay nababawas papunta bayad sa bahay po. Yung natitira pong 1,800, 1,600 po doon ay naipapadala ko po sa Pilipinas.
So magkano na lang natira sa'yo?
200 dirhams po.
Taong 2017 naman, nung nagtrabaho sa Dubai si Ria, lahat ng kanyang pagsisikap, alang-alang daw sa kanyang anak.
Isang taon lang po, umalis na po ako.
Lumaki yung anak mo na wala ka dun, te.
Masakit po.
Okay ka lang.
Opo, pero kailangan kasi nag-iisa lang po ako eh. Kaya salamat sa anak ko. First honor pa siya ngayon, ma'am.
Wow.
Proud na proud po.
Si Mia naman, 6 na taon nang hindi nakapiling ang mga naiwan niyang anak sa North Cotabato.
Kaya mahirap. Kaya budget-budget lang muna. <laughs> Hindi nila alam ang hirap ng buhay.
Ngayon makikita nila, ganito pala yung tinitiis ni nanay.
Masarap lang po yung salitang abroad.
Oo.
Pero in reality po kami na nandito, it's mahirap po.
Mahirap, malayo sa pamilya.
Tunay ngang ang Pilipinas nasa puso.
Kasi kabayan, sobra friendly.
Kaya kahit saan man tayo mapadpad, dadalhin natin doon ang ating bayan.
Para tayong nasa Pilipinas lang ah.
Thank you for watching, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. And don't forget to hit the bell button for our latest updates.